Maraming maraming salamat po sa aking tripod na ito bago. Kinay kay Kong! Kinay kay Kong! Chikanay kay Kong! Kinay kay Kong! Bagong tripod! Kinay kay Kong! Wow! Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Diyos ko po, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you for the glowing. Thank you for the joy. Thank you very much. Thank you, Lord, sa aking tripod. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ah. Bagong tripod! Bagong tripod! Salamat sa Lazada. Ah, bagong tripod nga pala mga kabinoy. Ah, hindi na ako mahihirapan mag-shooting. Wala na, oh, videohan mo ako, videohan mo naman ako, please. Maraming hindi na ako maghahanap ng magka-cameraman at talagang napakataas na po niya. Ah, patatlong tripod ko na po siya. Anong una, gray pong kulay. Pangalawa, itim. Ito na po pinaka the best. Thank you, thank you. <laughs> Naiiyak ako sa tuwa. Pangina. Ah, bagong-bago po talaga siya. Hmm. Back to you. Unboxing.